Hi guys! Deanna Wong at Sisi Rondina. Siyempre, meron din silang entry sa trending na dance na ito. Opak, di ba? Napaka-graceful sumayaw ng dalawang ito. Hindi lang sila sa volleyball magaling, syempre sa sayawan din. Simpleng galawan lang yan pero ang lakas ng dating. At ito nga pala ang ilang cute pictures ng Team Rondina. Good luck mamaya sa game nyo, Titans. Kalaban nyo pa naman ng C C S. At yan muna ang ating update kay Deanna Wong at Sisi Rondina. Mamaya po ulit sa kanilang game mamayang hapon laban sa C C S. Gala muna kayo dito.